Welcome po sa aking vlog, Ron's Life Journey. Uh, ito nga po si Nanay Luciana at uh, ate pong ano, uh, nakausap po natin at uh, nagkwento po siya tungkol po sa kanilang uh, buhay at sa, kanya, sa kanya pong anak. Ayan, ang kanya pong anak guys ay meron pong uh, uh, disability po siya. Uh, meron siya po ay ano, forty-two years old na po si Ate Jennifer. At ang uh, base po sa sabi po ni Nanay uh, Luciana ay uh, ang uh, pag-iisip daw po ng kanyang po ng kanyang anak ay uh, uh, parang isip bata po siya. Yan, hello po Nay. Ayan, kayo po ay ano, isa po kayo sa napili namin na mabigyan po ng uh, konting tulong po.
Aba, malaking bagay na po sa kagaya namin.
Ayan, galing po sa ano, galing po sa aming uh, charity po sa YouTube.
Thank you po. Opo.
Yan, ang uh, aming pong charity ay It's a Thai Family po. Ayan, at uh, si Sir Color Mix po ang aming founder at uh, isa po kayo sa makakatanggap. Ayan, si Ate Jennifer. Ito po si Ate Jennifer. Meron po siyang ano, disability. Ayan po. At uh, po si Nanay. Nanay, nanay po ano?
Opo.
Yan, anak niyo po.
Opo.
Ilan taon na po si Ate Jennifer?
forty-two po.
forty-two. Kayo po, Nay, ay?
Opo. seventy-five.
Wow, seventy-five.
Wow.
Ang lakas pa ni Nanay.
Oo nga.
Kaya na dahil po sa nasa itaas.
Mm.
Oo.
<laughs>
Yan, ate, ito yung ano, ito yung uh, ano, ah, uh, tulong namin sa inyo from uh, It's a Thai Family, di ba?
Thank you po. Maraming maraming salamat po. God bless po sa buong pamilya.
Oo. Yan, at kumusta naman po si Ate Jennifer?
Ay, ano po, kahit po yung ano, eh, awan siya po, hindi nagkakasakit kaya lang po. Sa edad niya po ito, parang ayaw po yun, parang by ano siya.
Ah, parang ang isip po niya ay ano, parang bata.
Opo, bata po, opo. Pero hindi ko naman po pinaproblema.
Hmm.
Hindi naman siya talagang perming naka, ano, nakahiga.
Mabait naman siya, no? Mm. Tsaka hindi po siya yung parang katulad ng iba na ano, parang wala, wala sa tamang ano, pag-iisip kahit papaano naman po ay ano siya.
Opo, na talagang, opo. Ay, malaking naman po ay kailangan po na Opo, opo.
Ah, naglalaba po, naglalaba din po siya.
Ay nga lang po yung isipan niya.
Hmm.
Ayaw yung ano niya. Sa edad niya forty-two, parang mga medyo ano na, ayaw po yun.
Hmm. Hindi po siya nakakapagsalita.
Nakakapagsalita po, ma'am.
Ah, mag-thank you ikaw. Thank you.
Oo.
Thank you po.
Oh, di ba? Sabi mo, thank you po, It's a Thai Family.
Ah.
Thank you po, family.
<laughs>
It's a Thai family. Oh, di ba? <laughs> Ano, bali ilan po ang kasama niyong anak dito sa inyo?
Ah.
Ay, iya po yung anak ko, di anak ko may pamilya na kami po dalawa lang doon sa aming barong-barong.
Saan po ba inyong bahay? Ay, sana pinakita po natin.
Ito po yung barong-barong eh. Pa.
Dito po tayo sa inyo.
<laughs> Apo.
Oo, hindi pala ito yung kanila.
Hindi.
Ay, sa anak ko po ito.
Ah.
Sabi ko,
Ah, dito po tayo sa kanyang mansyon, guys.
Susunod muna ako.
Dito tayo sa okay.
okay, ay, na pa na. Gusto mo kayo po, ma'am.
Ayan, ah, ito pala. Ito po yung bahay ni, ano, ni Nanay. Nanay Luciana.
Anak nila, ito po.
Opo.
Ayan.
Kaya po gaya mga tabak-tabak kami laging binabaha dito.
Ayan. Medyo ano, medyo madilim lang po tayo. Buksan natin ang ilaw, ha?
Ah, ay may ilaw po'y malaki.
Ayan, nagkailaw na po tayo, guys. <laughs> Yan, ito po yung ano.
<laughs>
Sino po itong mga maliliit na ito?
Ano po, apo ko po.
Ah, mga apo nyo.
Opo.
Isa, dalawa, tatlo. Wow, ano pangalan mo ikaw?
Yan po'y apo na sa tuhod.
Ay, bali po may kasama po kayo na anak nyo dito.
Kami lang po mag-ina.
Kayo lang po talaga dito sa bahay na ito.
Opo. Opo. Pero doon po sa kabila yung isa pong anak na.
Ah. Ari po tatlong batang ari. Kanino po? Saan po bahay nito?
Ay, yung isa pong yan dyan sa ano pong yan, sa Kijan eh. Tapos ito po, uwi apo ko din doon sa doon naman sa nasa sa dulo po doon.
Hmm. Eh siya di ano po ang inyong ano, kinabubuhay, Nay?
Eh, ano po, pag nabibigyan-bigyan po kami ng ano, isa po problema man po ito po aming bahay, lagi po kami binabaha.
Lumapit ka dito, anak.
Lagi po kami binabaha. Saka tingnan po niyo ba aming mga bubong. Kaya pagka po yung anong bagyo, sabi ko, Panginoon, huwag na naman po dumaan dito, baka po mausaw ang aming bubong.
Oo nga. Ayan, ayan po si nanay, oh. Yan, ah, ito po yung kanilang ano, katayuan, anak, tatay, pakita mo. Ayan, kanilang ano.
Niya po yung bubong doon sa may ganito nitong bagyo. Ito talaga, lagi tigil ang dalaan ko sabi po.
Ah, ano po ito, kumbaga natanggal po yung ano, bubong po.
Opo, dito po sa kusina, talaga pong nawasaw po yun.
Hmm. Ah, bali po ano, kayo lang po talaga dalawa magkasama dito.
Opo.
Tapos, ang, ang inyo pong kinabubuhay ay tulong po ng mga ano,
Opo, binibigyan po kami ng mga ano po.
mga kapitbahay, ganon.
Opo.
Ah, grabe naman, nakakaiyak naman po.
Hindi ko naman po pinagka ko ng aming kahirapan. Ang hiling ko lang po sa Panginoon, eh, kahit po ganito ang aming buhay po kami magkakasakit.
Oo nga po. Kasi meron po kayong ano, meron po kayong inaalagaan na ganito.
Opo.
Tapos kayo po ay seventy, ano, seventy-five years old na po.
seventy-five po ito nung daan, July six.
Kaya lagi po kayong ano, lagi po kayong kakain ng ano.
Opo nga, kaya nga po ako i, ano, i, sa aking ano, pag ako po nag-rosaryo, umaga at hapon, ina po ang hiling at dalangin sa ating mahal na Panginoon, huwag ako magkakadiperensya. At kung talagang ganun na po pinahiling sa aking buhay, yung bigla na lang po ako po, kung ako mau-ospital.
Kaya nga. So, bali po itong bahay nyo, talagang ano, tumutulo na po.
Opo, ang tingnan po niyo, bubong na po doon sa parteng sulok po, nag, ano na nga po yung mga bubong.
Oo nga, tapos ang lakas pa ng mga bagyo.
Kaya po yung mga damit na yung mga anak nila pong pag-anuhan doon.
Si bali po ano kayo, binaha po kayo dito.
Opo, ma, pwede po dito maglangoy.
Ah, hanggang saan po ang ano, ang tubig?
Ba ano po doon sa mga ano po lampas tuhod na po.
Lagi po mamiyak ang problema nga po problema sabi ko sana bago ko kunin niyo eh, maiayos-ayos man lang po ang aming ano, hindi kami lagi pong binabaha.
Hmm. Yan, pwede po kayong ano, pwede po kayong ano, manawagan sa ating mga ah, kaibigan po dyan. Baka po meron pong ano, ah, pwede pong makatulong. Yan, pwede po kayong ano, ma- magsalita po doon at ah, kayo po ay ah, pwede pong humingi ng tulong po kahit konting ano po.
Ang hindi naman po ako naghahangad na inyong magandang basta yung kami lang po pag naulihin siya kami po nakaungkot na wala po kami tayuan, puro tulo na po baha.
Bali po ito lahat po natulo po yung inyong bubong.
Opo, lalo po dyan sa kwarto tsaka po din sa kusina. Kasi kami pong mag-inay, nakaalungkot na lang. Puro po tulo, puro sahod na ang ano na po yung sahod sa mga gapo ng baha.
Hmm. Kaya po pala ano, puro nakataas po ang inyong ano, ang inyong mga damit.
Opo, yan po ang aming buhay na mag-ina.
Hmm. Kaya nga po ano, at least kahit po paano ay ano, may nakapagturo po na ano, kayo po ay pwede, mabigyan po ng kahit konting tulong.
Thank you po ng marami marami.
Oo, malay niyo po sa susunod, ano, meron pong susunod pa.
<laughs> Sana nga magdilang anghel sana po kayo, ma'am.
Di ba? Oho.
Malaking bagay na po yung dala niyo sa amin.
Opo, meron po dyan, ano, meron po dyan bigas.
Po.
Meron pong ano, tingnan niyo po kung ano pong laman para po ano, ah, makita niyo po.
Ito po ang mga ano. Ma'am, salamat po ng maraming marami sa inyong kagandahan loob sa amin mag-ina. Napakalaking bagay na po nito, ma'am. Malaking bagay para sa amin. Salamat po ng maraming marami. Ito po, napakalaking bagay na po nito, ma'am.
Ayan. Opo. Yan, hayaan niyo po. Ano, pagka malay niyo po, meron pong ah, magandang loob na may magbigay pa po sa inyo.
Ma'am.
Yan, at ano, ah, palakas po kayo kasi kayo po ang ano, kayo po ang mag-aalaga po sa kanya.
Opo.
Kaya ano, ayan guys, ayan po, ah, sana po matulungan po natin siya. Ayan po yung ano, mag, ah, magnanay po sila, oh. Yan, wala na po silang ano, wala po siyang kabuhayan guys. At meron pa po siyang inaalagaan na ganito po, ah, forty-five years old na po siya guys. Si nanay po ay seventy-five. Ayan, at ano, nakakaraos sa tulong po ng mga ah, bigay po ng mga kapitbahay, bigay po ng mga mga anak po.
Opo. Anak ko po.
Nasaan po yung mga anak nyo?
Eh, iyo po lang ang anak ng malapit, tsaka po, are, yung ano po nasa Batangas, tapos yung nasa Bicol po.
Tapos po, may mga sari-sarili na po silang ano, pamilya.
Opo, may mga, opo.
Ah, ang maganda naman po, nandyan lang naman po sila.
Opo.
At ano, pwede po kayong humingi din ng tulong sa kanila. Hindi naman po siguro ano, <laughs> kasi kayo po ay magulang.
<laughs> Aba, opo nga. Sabi nga po eh, ano, ang iba eh, ay nakakatiis ang anak, pero ang magulang po gaya natin, hindi po, hindi pwedeng matiis ang mga anak.
Mm.
Lalo pag nakikita niyo mga anak niyo eh, ano, halip na yung isasaing niyo, ibibigay niyo sa ano para lang po, ano.
Kaya nga.
Gayon po ako lumaki.
Bali po yung ano, yung mga anak niyo, gaano po ay, kumbaga hindi rin naman po sobrang ano.
Opo nga. Kaya yun nga po ang hingi dalangin sa Panginoon. Panginoon, kung hanggang doon na lang po pinadin sa aking buhay, ay kung ako'y magkakasakit po ako ma-ospital, bigla na lang po kukuha niyo sa akin at alam po niyo ang aking mga anak ay halos ipanapatila sa kanilang pamilya, kanilang mga kita.
Mm. Kasi si ano po, ah, sana po ay ano, matulungan po natin sila guys. Yan, maraming salamat po guys.
Thank you din po, ma'am. Kuya, salamat po.
Ayan, sabihin niyo po, maraming
Sige po.
Pagpalain kayo ng
salamat po, It's a Thai Family.
Opo.
Ayan. Sir Color Mix, ayan, ito po ang ano, yung sila po yung ano, beneficiary po ng ating ano, ng ating ayuda. Ayan, kailangan, kailangan po nila ng tulong talaga.
Hmm.
Ayan po, oh. Ayan, maraming salamat. Ayan po, bye-bye.
Thank you din po. God bless po.
Bye-bye ate, bye-bye.
Bye-bye po. Kuya.
Sa mga nais pong tumulong sa mag-ina ay malugod po namin tinatanggap ang inyong uh, tulong at uh, po ay makakarating sa kanila. Maraming salamat and God bless everyone.